Naalala ko nga pala.
Oh. Busog ka na?
Nagsaing nga din pala kami.
Nagsaing nga din pala kami. Gawa ng, ano, buo kami ngayon.
Wow, buo. <laughs>
Balutin mo rin.
Ala na.
Ay, buo ko pala kami ngayon, guys.
Balutin mo are.
Ayan, ayan, ayan.
Ay, ang sarap ng likod ko, guys.
<laughs>
Patay na sunog mo.
Patay, sunog na guys. Nako, magaling talaga magluto.
Magaling talaga magluto. Daldal kasi kayo ng daldal.
Ayan guys, oh. Guys, ang aming gasol is zero percent na.
Papalit.
Kaya pala din kayo tumakbo.
Bay, oo.
Magaling.
Eh, pag pinagpatuloy pa, pag pinagpatuloy ko pa, ay wala na. Wala na kaming gasol. Guys, talagang silip si ayaw humiwalay kay Kulot eh, oh.
Kaya nga.
Alam mo, bubuntisin ko na rin mamaya.
<laughs> Love na love.
Love na love.
<laughs> Ari ang driver ko.
Oo.
Ah, may driver. Sana all may driver.
Siyempre.
Paano, paano ka humawak kay Kulot? Paano?
Ayan. Honey!
May sabon ang kamay mo.
<laughs> Paano, paano?
May sabon. Eh, honey, masisiko ko ang mukha mo.
<laughs>
Honey! <laughs> Masisi ko pa ang mukha ko, guys. <laughs> Diyan na kayo.